Bismillahirrahmanirrahim. Isa po sa maling kaugalian ng karamihan sa atin ay ang nagagalit kapag sila ay siningil ng tao na nagpautang sa kanila. Isa po itong maling kaugalian dahil isipin natin, nung tayo ay nangutang, sila po ay tumulong sa atin. Maaaring sila po ay may paggagamitan sa kanilang pera, pero sila pa rin ay tumulong sa atin. Kaya tayo ay magpasalamat dahil may mga tao na ganito na tumutulong sa mga tao na nangangailangan. Kaya kung may utang po tayo, tayo po ay magbayad. Sikapin natin na tayo ay makapagbayad. Kung hindi natin kaya, ay makiusap tayo at kausapin natin sa mabuting pakikipag-usap at sikapin natin sa abot ng ating makakaya na tayo ay makapagbayad sa takdang oras o panahon na binigay natin sa tao na nagpautang sa atin. Sinabi po sa hadith ni Propeta sallallahu alaihi wasallam na sino man ang kumuha, umutang sa kanyang kapatid na ang kanyang intensyon sa kanyang puso ay hindi siya magbabayad, ay tunay na ito ay sisirain ni Allah subhanahu wa ta'ala ang kayamanan na ito. Kaya dapat po nabigyan natin ng pansin ang pagbabayad ng utang.